Empleyado lumaya sa Burger King, ninakaw daw lahat ng chicken nuggets. Ang eighteen years old na si John Correa na kilala bilang Zealot sa Twitter ay naging viral dahil ninakaw daw niya ang lahat ng chicken nuggets sa Burger King nung siya ay nag-quit. Well, yun ang chismis. Yun pala, si Correa na nagtatrabaho sa Burger King sa Miami ay inutusan ng boss na i-pick up ang mga nuggets mula sa isa pang Burger King. Dahil nakakita siya ng pagkakataon na gumawa ng joke, pinicturan niya ang nuggets at gumawa siya ng kalokohan na istorya tungkol dito. Nilagay niya sa Twitter ang litrato kasama ng istorya at halos agad-agad nabaliw ang buong internet at pinuri siya sa ginawa niyang joke. Matapos ng twenty-three thousand retweets, pati mga television stations at news outlets pwera TomoNews ay sumakay sa aksyon at naging internet sensation si Correa. Sana man lang nag-research at inalam kung tunay ito dahil si Correa ay nagtatrabaho pa rin sa Burger King. Siya at ang mga co-workers niya ay tawa ng tawa sa nangyari. Pero tinanggal na ni Correa ang tweet niya mula sa Twitter at pinalitan niya ito ng isang maikling mensahe tungkol sa kanyang panandaliang kasikatan. It is done.